Kalingap Edu ang tunay niyang kalagayan at talagang magugulat kayo dito. So bago natin ipagpatuloy ang ating text for today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. So ngayon guys, no, na usap-usapan po ngayon ang balita kay Edu na kung saan ay not feeling well, no. So sa mga nagsasabi dyan na itong si Kalingap Edu ay walang karamdaman, si Edu ay nagpa-check up nga po, no, at talagang uh, confirm po na kailangan niya talagang magpahinga for the meantime kasi siguro eh talagang sa sobrang araw-araw na pagod at sakripisyo para makahanap lang ng eh, scout, eh talagang nagsasakripisyo sila na kanilang kalusugan, di ba? Alam naman natin na init, araw, at ulan, di ba? So talagang uh, masasabi talaga natin na minsan yung kalusugan ng tao ay minsan din eh talagang bumibigay din, di ba? So kagaya itong kay Edu na kailangan niya talaga ng pahinga sa ngayon, no? Nakakaawa nga lang dahil syempre sa pagtulong eh na, na ganito si Edu. Pero syempre ginusto naman nila yan at makakatulong. So pag-pray natin tong si Kalingap Edu na makarecover sa kanyang pamamahinga, na bilang magpahinga muna po para sa kanyang kalusugan, di ba? So, syempre, nalungkot itong si Beyonce at ang kanyang pamilya kasi syempre partner niya, love team niya yan, at napakalaking uh, impact yan sa kanilang love team. Pero okay naman siguro yung hindi na magbiyahe, di ba? So, ano masasabi ninyo? Comment down, palike po ang ating video. Thank you, thank you so much, more power, and syempre, God bless.